One, two, three. Kuya, one five.
<laughs> One pop. <laughs>
Go agad! Go agad!
Go agad.
Walang pagdadalawang isip pa.
Tiga nga ate mo, te.
Ah, sa may mga gusto po sa kanya, power top po to. Barbie top.
Click the like button below. Share and subscribe if you like it. Comment mine. Screenshot po, screenshot po. <laughs>
Later.
Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Pooritas Vlog, ang inyong problem vlogger from Bukidnon na ngayon ay nasa Cavite. And then ako sa Cebu kasi nag-attend ako ng Sinulog twenty twenty-five. And then ilang days tayong lasing. <laughs> One or eh, two days pala kasi ayun, wala tayong ibang ganap. Hindi ako nakasali ng parade kasi sobrang init. As in, ang dami daw nahimatay. Ang dami nagsabi sa akin na marami daw nahimatay sa parade. Gawa ng sobrang init at saka sobrang crowded. And for today's video, January twenty-one, may itinerary kami. Pupunta kami ng... Saan ba tayo pupunta dyan, Chris? Actually, ka-video call ko ngayon. Makakasama ko later sa ano, sa ganap natin for today's video. And then, pupuntahan muna natin yung isa sa famous na kainan dito sa Cebu, which is ang Pungko Pungko sa Fuente. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung Pungko Pungko dito sa Fuente. Isa ito talaga sa itinerary ng kahit sinong pumupunta dito, ma-international or local man. Kasi, saan nga nang galing yung Pungko Pungko dyan, Chris? Na word? At bakit Pungko Pungko?
Upo, upo.
<laughs> Yung sa upo-upo. <laughs> Pungko Pungko dito sa Cebu kasi sa Bisaya term. And kung Tagalog siya is upo-upo. Tsaka mo, ang mura lang kasi ng food doon. Puro lahat is fried. Fried pork, fried ano, kinemeru, yung mga ganun. Papakita ko sa inyo mamaya guys. And then after namin magpungko-pungko, di namin alam kung saan kami. Pero isa sa gusto ko mapuntahan is yung Tops sa Cebu. Kasi last time na pumunta ako nung hindi pa siya fully, ano, fully renovated. As in, parang ano pa siya. And ngayon, nakita ko naman sa ano nila, sa Facebook page na okay na yung ano, Tops Cebu. And then marami na din nagsabi sa akin na maganda na ngayon ang Tops Cebu. Cebu. Isa din yun sa tourist spot dito sa Cebu City. And then mamaya na lang guys, magbubook muna ako ng Grab para makapunta na doon at makakain na kami ni John Chris. Si John Chris pala is isa sa kaibigan ko na may pinakamagandang mukha.
May pinakamagandang kutis. <laughs> Magkakakilala na kami nito sa Cagayan de Oro pa lang. Uh, kasama kami sa isang grupo sa Cagayan de Oro. And then, ayun. Mamimit niyo siya mamaya, guys. Basta, ang masasabi ko lang, isa sa may pinakamagandang mukha sa amin dati. Dito na siya nakatira sa Cebu kasi dito na siya nag-work. Almost half of his life. Di ba you are fifty-two years old na? <laughs> Hindi, dito na siya nagtatrabaho ano, since... Ilang years ka na dito? ten years?
Since twenty fifteen.
Since twenty fifteen. And then twenty twenty-four. So, nasa eleven years na siya dito. Ha? Ay, twenty twenty-five na pala. ten years na nga siya dito. Wow, congratulations! Umabot ka ng ten years sa Cebu. <laughs> Hindi siya napaband. <laughs> So, ayan na nga guys. Balikan ko na lang kayo mamaya. Makikita niyo si John Chris. Maya-maya lang kasi magbubook na ako. Sobrang init sa labas. And then, pag nag-book ka ng Grab dito, ang tagal nila i-pick up. So, ayan na lang. Bye-bye for now.
A few moments later.
Ah.
Eh, ka muna. Eh.
Ang ganda mo naman. Ang ganda mo sa picture. Go, get ka lang.
Ayan. Tama, kuya.
Smile, say smile.
Tagpila ni kuya. Ano ka to ka so?
So yun guys, nandito na kami sa Pungko Pungko. Famous dito sa Cebu. Andito na din si John Chris, kasama ko na siya.
Eh, welcome me, welcome me.
Well, welcome sa Cebu. Ay, <laughs> ako pala yun. Ako pala yun sa Cebu. Ako pala yung i-welcome niya. Mali, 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 mali.
So, for today's video, kakain kami ng ginabot dito sa Pungko Pungko sa...
Iba-ibang klase itong ano, meron siyang intestine, meron siyang mga laman. At saka hindi uso dito ang gloves. <laughs> Silupin lang talaga na ano. Ganine, ganire. Parang ganito siya. Ay, ganito siya.
Eh, balik tayo.
Meron ganito. Oh, hindi ko naman kinamay. Yan. Then meron din silang ganito. Ayan. Ano to? Skin to kuya, di ba?
Pork chop.
Ay, pork. Ah, ang liit na pork chop. Ayan. Cute. Then meron din silang ano to? Atay?
Oo.
Yes, atay siya. Andito guys, lahat is puro prito. Puro, puro siya prito. Meron ding tawag nito. Anong tawag nito?
Ngoyong.
Ay, ngoyong. Oo. So, sikat siya dito kasi mura lang siya. Sa one hundred pesos mo, marami ka na makakain, ano? And then, yung rice dito guys, puso.
Yes.
Ayan. Ganito yung sa rice nila. Ganito yung rice. Hindi uso dito yung ano, yung mga serving-serving.
So if you're asking, Pungko Pungko is the sikat na street food sa Cebu. If sa Cagayan is proven, dito sa Cebu is Pungko Pungko.
Hmm.
And it's so delicious.
Paano ba na yung delicious?
Mm.
<laughs>
Mm.
May halang.
Oo.
Mm.
Sili. Naman, ayun oh.
Kulang ang sili. Hindi maanghang.
Kuya, makuha sana Mountain Dew. Dalawa.
Aw. Mm. Ay, pinili mo ano lang, bulaklak?
Oo.
Sarap maanghang, dagdagan mo. Sili.
Dalawa.
Pusain mo. <laughs>
Pinupusa ko na.
Siya yung sinasabi ko guys na may, may, may pinakamagandang mukha sa grupo namin. Pinaka-sexy.
Initog ba ba?
At pinaka-pokpok.
Very light. <laughs> I invoke my right.
Mmm, sarap. Kung makakadayo kayo dito ng Cebu guys, puntahan nyo itong Pungko Pungko sa Fuente. Mamaya ililibot ko kayo dito. Dati wala pang second floor to. Dito lang yan, baba.
Under, underground pa lang. <laughs>
Ngayon may second floor na sila, which is good. Pero mas mahangin sa taas. Soft drinks. Mamaya sakit ng tiyan. Mm. Ba't puro bulaklak kinuha mo?
Hindi ko alam anong gusto mo.
Hindi pa rin maanghang. Ha? Baka naglaag sila.
Hindi, basta mga tulog kaya naglaga di.
Pork chop daw ito guys. Mm. Okay? Dapat ganito ka magmukbang. Ganyan mo, pakita mo. Mm. Mm. Crunchy, crunchy.
Grabe, ang daming tao.
Ang daming tao. Dati sobrang init ito. Ngayon, medyo malamig na siya. The last, the last time na nag-ano ko dito kumain, sobrang pawis na pawis na pawis ako paglabas.
It was year...
Pero ngayon parang ang ganda na, hindi na siya mainit.
Anong year yon?
Four years ago. And then guys, dito pagkakain kayo, parang isang table lang. And then andito na yung, ayan. Andito na yung pagpipilian mo lahat. Ayan. Then kaharap mo lang yung mga kakain. Meron din silang walang mga ganito. Longganisa. Skinless ba yan? Ay, skinless. Meron din dun sa taas guys. Ayan. Dati wala pa yung second floor. Wala yung second floor dati. Say hi, John Chris! O, diba? Ang fresh, ang fresh nyo, oh. Wala pang tulog yan, partida. Galing pa trabaho.
Pokpok kasi ako, guys.
Alam kong pokpok ka, nagpapamassage ka tapos.
Ah, ah. Tapos ako naman yun, minamassage ko yung, ano, masur. Ganon.
Oh, eat. Ah, um, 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 um.
Um,
Diba? Dikit-dikit lang kami kakain dito. Bawal maarte dito ha. Pag pumunta kayo, huwag kayong mag-arte-arte. Ang init, labas na tayo. <laughs> Hmm. So, kuha lang kayo ng kuha dito sa harap nyo. Kung anong gusto nyo kainin.
Pero honestly, it's the best policy dito, guys.
Na.
Pila ka puso niyo, ma'am?
Ang dami mga estudyante kumakain dito. Yung mga nearby na mga um, ano, mga buildings na nagtatrabaho, yung mga doctors, yung mga hospitals.
Kasi,
Pila ka puso niyo?
Dito sila kumakain kasi mura. Yung one hundred pesos man dami na.
correct.
Are ma'am, pili na daan, ma'am.
Sa karinderya kasi ngayon parang sixty pesos na yung serving. No? sixty to eighty.
Puso niyo, sir?
Tapos yung kanin mo, fifteen pesos. Kulang.
Truth.
Bango ng kilikili ni Kuya.
Sir, ano lang mo ko puso? Oh, kailan lima lang, lima, lima.
Mm. Mm. Kinachop yan mismo sa harap niyo, guys. Ah. Huwag kayo mag-orange pag pumunta kayo dito. <laughs> Ngayon yung uniform nila.
Ah, napo day utok.
Hindi, utok. May brain daw, guys. May brain. <laughs> Brain cells. Ano itong utok nyo kaya? Basa? Or pride yapon?
Unsa utok?
Utok? Try natin. Baka maging brainy tayo. Isa din, isang utak ya. Kanino ka balo?
Kobol.
Wala di kita ugi ya. Tagaisag kuya.
Unsa nang utok kuya? Baboy?
<laughs> Sa manok na anak ko.
Ano si baka?
Tinatanong niya kung saan yung utak na yan. Eh, alam nga naman ganyan kalaki utak ng manok. <laughs>
Baka utak ng dinosaur. Kakekesor. Oh my God. Sure ka, try na to.
Isa lang.
Pila ito?
Sige.
Lima lang.
Baka maging brainy tayo. <laughs>
Or baka paglabas natin dito, <laughs> magiging utak baboy tayo.
Mm. Masarap dito, guys. Makunat. <laughs> Mm.
Bombay mi kubi duha.
Alang, ma'am.
Oh, daghan Bombay.
Mm. Lumpia, gusto mo?
Ah.
Gusto mo lumpia? Na, di mo mamamalayan dito, guys. Ang dami nyo na makakain. Ayun, nakadalawang puso na ako. I'm on diet pa naman. Um. Hmm? Mm. Um. So, umorder kami ng isang utak ng baboy. Try namin.
Ato ni.
Ano?
Diri na kaya.
Ano na?
Utak, ah, utak ya.
Brain. Para magkalaman din yung utak namin.
But, buti pa dito may utak.
<laughs>
Yung kaibigan ko.
Wow!
<laughs> Hindi ikaw, tanga.
Wow! <laughs> Ayusin mo ha.
Oh my God.
Then, try. Daw, sabay tayo, dali. One, two, three. Ay. <laughs>
Yung nakain ko is left membrane. What?
Then yung nakain ko, ano siya? Valedictorian.
Parang lasang ano, walang laman.
Utak. <laughs>
Ay, sorry. Iba yung nakain kong utak, bobo. <laughs>
Nakakabobo. Mm.
I, I don't like.
I like. I like it. Sarap.
Masag kuan ka ng dugo-dugo.
Pangit ang dugo-dugo.
If you happen to notice lubua, utak din yung gamit ng baboy.
Mm. Tapos niluluto yun.
But, yeah, but it's a different taste compared dito. It's like a chicken. I don't know, I can ex... ex wow.
Mm. Englishing. <laughs> Englishing.
Hello. <laughs>
Ah, say, hindi niya may tatanong. He is working at B P O. Anong company nga?
Secret, bawal.
Yung sabihin natin.
Bawal nga.
Sige na.
Mm.
Mm, sige na. Ah, sabihin mo na. <laughs>
<laughs> Pero taga-punas lang po ako ng alikabok doon.
<laughs> Yung alikabok, naging pulbos na niya.
Mm-mm.
<laughs> Ang dami mm.
Nako, bet jud. Bet na mo? Nako, bet.
Mamaya na ulit guys, kain muna kami.
One eternity later.
So nag-iisip kami kung saan kami papunta. <laughs> Saan tayo next? After kain, ay pungko-pungko ulit! Next branch.
Ah, sa katabi naman.
<laughs>
Let's let's go, guys.
Ayaw, may katabi pala siya. Ayan. Yun yung pungko-pungko guys. Kung makakapunta kayo ng Cebu, please dalawin niyo itong pungko-pungko para ma-experience niyo naman. Mura lang dito actually. Yung one hundred mo marami na. So, saan nga tayo next?
Let's go to Mango.
Mango? Anong gagawin natin doon?
Wala. Let's let's show them what mango is during morning.
Ay. Don't English!
Ay, ay, di ako Tagalog.
One hour later.